Uy. Dahil yan sa pinakaayaw mo sa London. Margarine. Margarine.
Wala nang mabalik.
Dalawa.
Pero hindi pa
Balik. Ano sila dito?
Dito.
Saan na sila?
Okay lang, nasa loob. Ano kaya yung suot niya? Parang wala naman yun sa kasama sa itong
Adto kami nakapark.
Din.
Burger King. Ano talaga?
yung mother din. Ay, sarap!
Masarap din doon sa Burger King kumain.
Mga pabili.
Kaya lang tag 200 na haros doon yung ano. Di ba?
Pero libre na. Dahil sa sakit kaya dito.
Ito pa yun. Ano na naglililaw na.
No.
Paano naging malayo yung sa
Anong lugar ito, Angela? Bali.
Vermosa.
Vermosa.
Ang tawag sa mismong lugar, Vermosa.
Hindi, pero itong ano na to, location na to, Ayala.
Ayala.
Vermosa din.
Ayala Mall. Vermosa.
Ayala Vermosa.
Ayala. Wala na yung dalawa.
Ilan ang
Baka nahanap na nila yung playground. So, kasi
Meron dun ano eh, pang mga...
meron doon kanina pa sir. Alam niya yun.
Malayo ba dito pag lakarin?
Hindi.
Hindi yung papunta sa ano niya?
Sakyan.
Sakyan?
Oo.
Hindi.
Diyan lang sa likod.
Burger King lang.
Asan banda?
Ah, nakahanap siya ng sa restaurant yung
Oo.
Yung dinaanan natin nung ano, yung pagkain ni ano, yung kay Angela.
mga nasa
Oo. Doon tayo nag-park din. Pero hindi sa Burger King.
Burger.
Pero hihilera niya.
Yan lang. Sa ano?
So saan tayo maglakad papunta doon?
Dito. Unahan ng ano. Paglabas, yung pinanahin niyo kanina. Binabaan.
Yan.
Unahan lang.
Tara na kay may Ikaw Angela, makaon ka pa hat. May spaghetti man dito.
Sige, mamaya na. Tara, baba.
Huy, tayo ata magliligpit dito doy.
Oo, gani. Oo, gani.
Oh.
Saan yung ano nila?
Naghanap lang ng basura.
Ayaw tagbaso ha. Eh,
Hindi pa ba?
Hindi mabinta yung corn dog.
ha?
Hindi mabinta.
Kakanta na lang kita, baba. Para maririnig yung
Pero may nalakita sugad ano, kada ta pangaon.
Sana hindi traffic sa ano, sa Lucky. Amo to. So, at least tingnan na.
Hindi yan.
<laughs> Oo. Nakailan na kami ng ikot.
Super Mario.
Ah, hindi ako ay, wait lang.
Tara. Nasuot ko na yung ano. Hindi ko motor. Buy one take one, hati tayo. Paano kaya sa motor? Motor ko.
Agi, agi, agi.
Sumasakit na yung paa ko sa
Wala si Kuya.
Wala tayong mama.
Saan sila? Angela, hawakan mo nga muna. Akin na, anay. Akin na. Hindi kasi ito nga kailangan ko.
Ah. <laughs>
Anay ha, wait.
Ayun yung Mama Luz.
Ah, sige po, tita.
Mama nila?
Andun yung Frankie sa dulo.
Kala ko ba?
Agoy.
Andun sa dulo yung Frankies. Kung saan kami kumain nila, Chims.
Ano gagawin?
Ah. Maluwag din dito. Sa Vermosa po ito dito. Nasa Ayala Malls, Vermosa. Pasyal-pasyal muna. Nakapasyal naman tayo. Ayun, dyan pala ang misa. Ayun.
Galing pang US.
Nasaan sila? Hoy, saan sila?
Ay, ito na po pala.
Oh.
Ito si Kuya.
<laughs>
Hinahanap ka rin po rito. Opo. Hinahanap din ni Kuya.
Naghahanapan.
Diyan lang sa Burger King siya nag-parking. Ayun o.
Alam mo, Angela?
Ah.
Ayan pala yan yung Frankie's. CK's, yung Misa. Diyan kami kumain. Nung last graduation pala ni Angela. Pauwi na po kami. Andito na kami sa labas.
Kaya nga, LS eh.
Burger King. Ang dami ditong makakainan. Dito sa may Vermosa. Saan sila? Wala? O bakit saan ka punta?
Babang, tawagan mo na lang.
Wala tang phone dala eh.
Wala?
Sino? Si?
Si Kuya?
Oo, walang ano yun. Dito ata nadapa dati si ano.
Dito ata yun. <coughs>
Jesus, sige hanap sa inyo yun.
Me. Baka mamaya ito naman yung maligaw.
Burger King.
Dito ka, dito ka.
Okay.
Let's go!
O, ikaw muna.
Ako, ikaw.
Ikaw.
Ikaw, ako. Bye-bye, Uno.
Bye! Alis na kami. Iwan kayo.
Iwan.
Iwan. Bye-bye! Oh, ayan na.
Bumalik na dito.
Kay ano? Sus. Kami lugod nagkirita.
Uno. Bye-bye.
Delikado nga bata, maipit.
Oh, bye-bye, Mama.
Bye-bye, Mama. <laughs> Bye-bye.
Ah.
O, dali.
Based on your personal experience as a dentist.
Bye-bye.
Well, in my clinic, we cater to a lot of patients wanting to have veneers.
Bangga lagi. Ano yung tubig, day? Oh.
Yeah.
For the benefit of our listeners who might not be too familiar with what veneers are, would you like to please just kind of lay it out in layman's
Water mo una.
Ano?
terms? <laughs> What
<laughs>
Patay, ate, patay.
are veneers?
Mahirap.
So veneers is like a material. It's a procedure to enhance the teeth, the color, the size, the shape.
Ay, di naman tayo sa SM dadaan.
So as a cosmetic dentist myself,
Ay, di doon pa rin pala.
Hindi. Ba't tayo doon
I
Dito to nag-park.
dadaan?
Sa may Vermosa na pala.
do a lot of design.
Di labasan to.
So that design should be in harmony with the face. So we don't have like a template.
Mahirapan tayo pag doon tayo duman, no? Traffic.
So it's more of like the design should
Hindi yata siya kasya dito.
Kaya nga, ba't niya pinipilit?
it depends, yeah.
Hindi.
Depends on the skin tone, color of the eye,
Wait lang, huwag kang...
Yun, kasya na.
the even the personality.
Eye?
Yeah, the color of the eye, even the personality, even the show of the gums, etc.
Labasan yan dyan eh. Pinilit niya talaga. Wrong turn.
So it really depends.
Wrong turn. Wrong way.
Yep.
Oh, it's like you're literally drawing
Exactly.
for someone to fit their face.
Yeah.
Ay, ito tubig. Ito.
Just like that.
Labasan ng lahat ng ano to, drive-thru.
I had no idea it was like that.
Sa akin.
I thought it was basically, oh, let's say you
Wala na, antok na.
<coughs> Wala na, sleep na.
have teeth that are decaying.
Sleep na si Uno.
It's probably better to just, put veneers on top of them, or they're just
Ganyan yung color na yung yung blue na to.
What?
very crooked. Just, I thought veneers was like a sort of like a cover <laughs>
Yung uniform nila, color blue rin. Saka red.
<laughs>
to just, hide what is not as pleasing to the eye
Saka sa
Yeah.
as a quick fix. But apparently it's something more than that.
Bakit may ano, something?
It's more than that. It's more than that.
Ang kanalan.
Process.
Ayun lang. Ala nga pa rin ang pila.
Ala, ba, haba pa rin.
Grabe.
So, parang siguro wala silang pinag-aabalan sa buhay nila, no?
Grabe ka naman.
Ayan oh, grabe no.
Hindi, mabilisan naman kasi pagpasok.
Hindi, oh.
30, 40.
Siyempre kung may lalabas din na 30 na tao, hindi mo pwedeng pag may lumabas isa, papalit 30.
Oo.
Kami stoplight. Sabi ko, oo, gumagano pa.
Diba?
30 HM lang. Ano off pa?
As a sister THM.